Mabuhay! Ako po ito si Eds at welcome sa panibagong Istorya. Ngayong araw nga ay naglinis ako dito sa aking kwarto ng mga gamit at may nakita akong isang headset. Ito yung headset ko sa Vivo na hindi ko na nagagamit. So parang nasisira na siya kaya naman tinapon ko na siya. And then of course, may nakita ako dito sa taas pa din na earbuds na matagal na itong niregalo sa akin. Shout out kay Sir Joel. Siya pa nagbigay nito sa akin nung kami ay nagkaroon ng Christmas party, yung aming mga group circle of friend, kineme, gonna pray to be. Ano. So ito yung nabigay niya sa akin. Pero simula nang binigay niya sa akin to, hindi ko na siya nagamit. Kasi uh, meron pa naman akong earphone. Kaya nga lang, nung naglilinis ako ngayon, nakita ko, ah, meron pala akong ganito. So hindi ko siya magamit kasi sobrang lobat na niya. So kinakabahan nga ako ng mga araw na yan kasi akala ko na sayang lang siya nasira. Pero buti na lamang at pumunta nga ako sa D I Y noong kinabukasan niyan. And then bumili ako ng tinapay. Charot. Bumili ako ng connector or charger dito sa aking earbuds. And then, ang tagal niya talaga magkaroon ng charge or ng, you know, ng laman kasi sobrang na-drain yung aking earbuds. So, umabot siguro ako na mga isang buong araw <laughs> bago gumana siya. And thanks God, gumana naman itong aking earbuds na ito. Tapos, tinesting ko siya dun sa mga cellphone ko. Goods naman yung music, ang ganda. So, ngayon, nakakatuwa kasi ayos pa siya. So, meron na akong earbuds. So, ngayon ko lang siya gagamitin after two years. Dahil nga hindi naman ako mahilig talaga makinig ng music kasi nga I have no time for listening to music. Sa, kasi nga sobrang dami kong gawa. Yung mga bata, yung mga anak ko, nasa pep score na sila. Yung isa grade one, yung isa grade two, tapos yung isa um, six months pa. So talagang naka-hands-on ako bilang isang full-time wife. Kaya hindi ko na magawa pang gamitin yung mga gamit na meron ako. Pero ngayon, habang naglilinis ako, ito, naayos ko na siya at uh, napagana ko siya. Pero tingnan niyo naman, di ba, dito sa video, talagang hirap mahirap ako ng pagganahin. At uh, nag-overthink na ako. Sabi ko, sayang, sayang ito, bakit hindi ko ito ginamit? Sana noon ko pa ito ginamit, noon niregalo sa akin, parang hindi siya nasayang, itatapon ko na lang. Meron pa akong eksena dyan na binabasa ko yung mga manual, pero hindi ko naman maintindihan yung mga nakasulat dyan. At talaga naman sobrang stress ako dyan kasi sobrang, alam mo yun, naghihinayang ako kasi sayang hindi ko siya nagamit. Pero lakas ng loob at nakabili nga ako ng connector at na-charge siya. So mga kaamats, kung gusto niyo ng ganitong earbuds, meron akong comment link at may nakita ako sa TikTok shop sa aking showcase ng ganitong mismo klase. Napakaganda ng tugtog, napakabuo ng mga boses, ng mga awitin na lalagay mo sa tenga mo. Perfect ang tunog, mga kaamats. Kaya kung ako sa iyo, bumili ka nito para hindi ka nakatulad noong aking lumang headset na may wire pa kasi hassle pa yung pagtitiklop ng wire, yung pagtatabi ng mga wire, tapos minsan napuputol siya, nababali siya. So pag ito, handy siya at ang lakas makasosyal. Kaya naman mga kaamats, yun na, bumili na kayo nito para naman may income ako sa aking pagiging affiliate. So hanggang dito na lamang po ang aking istorya. Sana nakarating ka sa portion at sa last part ng video ito. Muli ako ito si Eds, ang inyong kaamats, na lagi may topak dinner. Bye-bye! See you when I see ya! Uy, namiss ko yung ganitong outro. Bye-bye!